Lahat halos ng ahensya ng pamahalaan ay punong-puno ang kamay. DOH, DPWH, DSWD, DILG, o lahat na mga kapuso, no? At isa po sa pinsala ay yung tungkol sa mga infrastructure natin, mga gusali, mga pampubliko, pribado, pati tulay, pati kalsada. Ayan. Pati pala Department of Energy, ano, kasama din dahil dapat i-restore kaagad yung kuryente para mas mabilis na nakakagalaw ang mga tao. Kailangan nila yon, pati sa mga ospital. Ito na po. At nasa linya po natin mga kapuso, DPWH Secretary Vince Dizon. Secretary Dizon, magandang umaga po, Secretary.
Kuya Melo, magandang umaga po.
Opo, ano po ang lumilitaw sa assessment nyo? Napakarami po nito. Ano po ang uunahin nyo sa dami ng problema tungkol sa mga nawasak, Secretary? Opo.
Oo nga, kahapon nga ho, inutusan ho kami agad-agaran ni Pangulong Bongbong Marcos, kaming dalawa ni Secretary Gatchalian, nanggaling po kami ng Masbate. Kasama po namin sa Cebu si Secretary Cristina Frasco at si DND Secretary Gibo Teodoro. Ang priority po natin, kailangan po agad-agarang maayos yung mga kalyeng mga tinamaan at mga tulay na tinamaan nitong lindol nung Lunes nung Martes ng gabi.
Mhm.
So kahapon po, agad-agaran po nating sinigurado na yung mga, lalo-lalo na yung mga kalyeng umangat, no, dahil nga sa lakas nitong lindol na to, maging passable ulit, no? Yun ang pinaka-importante po nating ginagawa doon ngayon, no? So yung pong mga umangat, na-flatten na po natin yan. So ngayon po, passable na po yung buong National Highway.
Mhm.
Paakyat papuntang norte. Importante yan, Kuya Melo, kasi yung mga pagkain, tubig, gamot na kailangan mabilis na makarating sa mga kababayan natin sa norte ng Cebu, makarating po agad-agad. So yun po ang inuna natin.
Opo.
Pero ang isang napaka-importante din, yung assessment natin ng mga tulay.
Mm.
No, kasi unang-una, kahit na wala pong tulay na bumagsak sa buong Cebu, kailangan ma-assess natin ng mabilisan yan, no?
Mhm.
Pati na rin sa ibang lugar, hindi lang sa norte, no? Sa buong probinsya ng Cebu, kailangan i-assess natin ang mga tulay. So yan po, ongoing po yan, pero in the meantime, medyo light vehicles muna, no? Yung ibang mga tulay, lalo na yung mga tulay sa norte at yung first bridge sa Cebu City, no?
Opo.
Hindi muna natin pinapayagan yung mga truck dyan.
Mhm.
Yung mga ibang tulay na na-assess na, okay na po yan. Yung second and third bridge, okay na po yan, no?
Opo. Opo.
Pero ang isa pa, no, na critical din, yung ospital po sa Bogo.
Mhm.
Kailangan po ito ay ma-assess at ma-repair po agad-agad. Dahil ngayon po, hindi po nagagamit yan. Dahil, alam mo, Kuya Melo, napaka
Hello.
Nararanasan ng mga kababayan natin dyan.
Mhm.
In fact, kahapon nung nandun kami, mga tatlo, apat na malalakas na aftershock yung naramdaman namin. So hindi natin pwedeng i-risk yung mga kababayan natin dun sa ospital kung di tayo sigurado.
Mhm. Opo.
So yun po yung tatlong priority natin, Kuya Melo, ngayon. At babalik po tayo ng Cebu ngayong umaga, kasama na po ang ating mahal na Pangulo.
Oo. Opo, Secretary, isa po sa mga nakita namin sa video, yung ano tawag dito, Mactan Mandaue, ano, kumusta po 'yun?
<clears throat>
Malaking tulay 'yun ah.
Yun po yung first bridge, no?
Mhm.
Yun po yung first bridge na medyo gumalaw po, no? Nung ano, nakita po yan sa video.
Mhm. Mhm.
Pero po, ano, no, initial assessment po ay okay. Pero ngayon po, magpapasisid po tayo ng mga diver para i-check yung ilalim.
Mhm.
No, kagaya po yan nung ginawa din natin sa San Juanico Bridge, no, sa Leyte at Samar.
Opo.
Gagawin po yan ngayon. So in the meantime po, ano po, mga light vehicles po muna ang pwedeng dumaan dyan.
Wala muna yung mga kargamento po dyan. O, talaga magiging apektado po yung pag hahatid pala ng ating mga relief goods pag ganun, ano, Secretary?
Wala po, wala po. Opo.
Oho.
Opo, pero ano naman po, yung papuntang norte na pinakamabigat ang tama, eh ano naman, no, eh passable na po lahat.
Mhm. Mhm.
No, makakadaan na po ang mga ano natin, ang mga goods natin na critical, no, yung pagkain, yung tubig at yung gamot.
Opo. Opo. Yung pong ano, yung mga paliparan po diyan sa Cebu na inspection na po niyo at pati ng DOTR?
Okay po lahat. Okay po lahat. In fact, ngayon po kasama ko din si Secretary Banoy Lopez ng DOTR, pero yung mga paliparan po natin, eh lahat po okay.
Oho. Opo. Kakayanin po ba ng inyong DPWH Region 7 lahat ng trabaho, Secretary, o kailangan eh merong may mga import?
Ay, hindi po. Kailangan po tulong-tulong.
Mhm.
Tulong-tulong na po ito. No? In fact, marami na tayong team na dumating kahapon hanggang gabi.
Mhm.
At pati po ang provincial government, no? Ang laki po ng tulong ng provincial government sa leadership ni Governor Pam Baricuatro.
Mhm.
At lahat po ng mga mayor eh, tumutulong na.
Opo.
Pati na rin po ang private sector. No?
Ayun.
Lahat po ng mga kontratista dyan sa Cebu, minobilize na rin po natin, no?
Oho.
Para tumulong po dito sa effort na ito. Tulong-tulong na po ito.
Pati siguro yung dati-rati kasi ang MMDA nagpapadala din ng kanilang team dyan eh. Secretary, ano bang balita doon?
Opo, magpapadala din po ang MMDA. No?
Opo, opo.
In fact, kasama ko po si Chairman Artes.
Aha.
Kasama po namin ang Pangulo sa Masbate kahapon.
Mhm.
Pero tulong-tulong na po ito, Kuya Melo.
Mhm. Opo. Paano po yung mga gusali kahit sa pribado po, yung mga halimbawa yun sa mga simbahan po, kung hihingi po ng tulong kasi kung delikado rin naman bumagsak pa rin, Secretary. Tutulungan ho pa yung mga yon?
Opo, no, In fact, meron pong mga heritage churches, alam niyo naman po, napakaganda po ng mga simbahan sa Cebu na tinamaan dito, no?
Opo. Mhm. Mhm.
Pero ano, pati ho yan, tutulong po tayo dyan, no?
Mhm.
At kasama ko nga si Secretary Frasco hanggang gabi kagabi, no? Talagang pinag-usapan din po natin yan at handa po tayong tumulong dyan.
Mhm. Ang isang challenge dyan, Secretary, siyempre yung mga bahay, hindi mababalikan ng mga kababayan natin yan dahil delikado pa, sabi ng PHIVOLCS, may mga aftershock pa. Saan po sila i-relocate?
Opo.
Maglalagay ba tayo ng relocation area? Paano po yun, Secretary?
Meron po tayong mga evacuation center ngayon sa Northern Cebu, no?
Aha.
So, doon po muna mga kababayan natin kung hindi pa cleared ang kanilang mga bahay kasi malakas pa po talaga.
Mhm.
Nung nandun po kami, tatlo po yung naramdaman namin, apat, na malalakas na aftershock. So malakas po talaga pa.
Opo. So, mahirap pa rin talagang balikan po, ano, Secretary. Mahirap.
Mahirap po. At ngayon nga po, ipabalik po tayo ng Cebu ngayon kasama na ng ating Pangulo, no?
Mhm. Opo, sige po.
So, tuloy-tuloy po ang trabaho natin, Kuya Melo.
Oh, napakarami yung trabaho pala. Eh, meron pa kayong inaalala dito sa tungkol sa flood control scandal natin, controversy natin, pagkatapos meron pang ganito.
Po. Opo.
Nako, dami, dami.
Opo, tuloy-tuloy pa rin po yan.
Mhm.
Tuloy-tuloy pa rin po yan.
Mhm.
Makakaasa po mga kababayan natin.
Mhm.
Sabay-sabay po natin gagawin ito.
Opo, sige po. Secretary, salamat po. Mag-ingat po kayo. Thank you po.
Maraming salamat po, Kuya Melo. God bless po.
Opo.